Po natin at hintayin po natin. <laughs> Okay, Ineng. <laughs> Ang mandurukot ng kanyang uh, boyfriend. <laughs> Please type po lamang.
Sir, it's Mike. Wala ba sa mic?
Okay. Clear ka po. Ayan. Okay po, Ineng, grab the mic.
Talk clear. Thank you. Huwag niyo akong aapakan, ah. Walang apakan, ah. <laughs> Thank you, Bunso. Mandurukot ng boyfriend. Natawa ako sa'yo. Natawa ako kay Peter. Bumalik ka. Sige na nga. <coughs> Kanta na ako. Clear ba ako? Am I clear? Okay, thank you, Bunso. Thank you. Kanta na ako. <coughs> Sa'yo lamang itong puso ko, tanging sa ikaw lamang ang nilalaman nito. Walang ibang tinitibok sa bawat sandali, aking mahal. Ika'y iingatan at mamahalin ng buong buo, pagkat sa'yo lamang umiikot ang aking mundo. Ikaw lamang ang iibigin sa buhay ko. Thank you. <clears throat> Sa'yo lamang itong buhay ko, handang iaalay para sa'yo. Walang ibang nag-aangkin kundi ikaw lamang, aking mahal. <clears throat> Ako'y sa'yo lamang Kay mamahalin ng buong buo, pagkat sa'yo lamang umiikot ang aking mundo. Ikaw lamang ang iibigin sa buhay ko. <clears throat> Ay, ay, lobat. Sandali, lobat laptop ko. Thank you, thank you.